Mamasyal muna kami guys Kasi Tomorrow may pasok na sa work Pasyal pasyal din pag my time Yung iba dito na Dito na iba dito may tent na Kami dito gala gala lang Yung iba dito, dito, na naghapunan. Kami dito, busog na. Tapos na kami kumain. Yung iba may nagdi-date. Yung iba dito may nagki-picnic. Family time. Jawa time. Baby time. Mm. Oh, sit baby mama, sit sit baby. No. What is that? Christmas tree? Ganda na. Oh. Oh, ganda ng view. Ito pa, ganda ng view. O, oh, ba? Diba? Tuk. Gwen. Jewel. Oi, oi. Kama, wala. Kama. Oy, wala, sige, kama. Mumu dyan. Faster, may mumu dyan. <laughs> Takot. Mawala no, ka, wala ka mama doon. Oh, start. Oh. Confirm na ba? Dandahan na. Master! Oh, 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 oh! Bangga nga! Dali! pastor, Faster na! Ay, bagal Dumb oh! Hmm, dami pa boys! Oh, where's mama? Dali! Ah, bagal baby, bagal! <laughs>